Hello po mga manay and welcome sa ating kusina. Muli ako po ang inyong madiskarteng nanay. At dahil nga nauuso na ang maulan, malamig na panahon, napakasarap mag-ulam ng mainit na sabaw. O hindi to batchoy o papaitan na, pero I'm sure kapag nakahigop ka ng mainit na sabaw na to, e pagpapawisan ka sa sarap. Kaya naman wag na natin patagalin, umpisahan na natin. So dito nakaredy na yung aking tuwalya ng baka, may laman ng baka, at meron din tayo mga panggisa. So yung tuwalya ng baka, in-slice ko ng ganyan, then napakuluan ko na rin to para matanggal yung anggo. At ito yung ating sibuyas, luya at bawang. Meron din tayong laman ng baka. Kaya naman nakapagpainit na ako ng ating paglulutuan at naglagay na ako ng mantika. Una kong ginisa ay yung ating luya para makatulong to pampatanggal ng anggo ng ating uh, baka. So dito sa aking niluluto mga manay, alam nyo, dapat to pang kare-kare to. At dahil nga isang linggo din ako mahigit na nagkasakit at hindi rin makalabas, eto natenga sa ref, kaya naman sabi ko, gagawin ko na lang na sinabawan para naman pati yung mga bata ay makahigop ng sabaw. At dahil nga nauuso ngayon ang sakit, kaya naman talagang bagay na bagay to para sa atin. Pagkatapos ko magisa yung bawang, sibuyas, luya, ay sinundan ko na yung ating tuwalya ng baka. Naglagay din ako ng paminta at ng patis na pampalasa. Then, igigisa natin to. So, nagigisa talaga ako, lagi ko naman yan sinasabi sa inyo, para mas maiwasan talaga yung anggo, lalo na pag ganito yung tuwalya ng baka yung ating gagamitin. So, dito sa pagluluto ko na to, alam niyo mga manay, as in chamba-chamba lang to. At I'm sure ko naman na magugustuhan niyo to kapag natikman niyo rin. Pagkalipas ng ilang minuto, ayan. So, mabango na. Ang gagawin ko ay ilalagay ko na rin yung laman ng baka. Then, slice ko na lamang to ng uh, ganito kalalaki na panipis siya. Pero nasa inyo naman kung uh, gaano kalaki yung uh, slice ninyo ng laman ng baka. Ngayon, kung hindi kayo kumakain ng baka, kahit naman sa manok, ay pwedeng ganito yung lutong gawin ninyo. So, sasangkutsahin natin yan at pagkatapos kong masangkutsa, tatakpan ko po ulit hanggang sa madrain or manuot yung pinakatubig-tubig niya na nakikita ninyo. Then, takpan natin. Then, after ng mga ilang minuto, eto na. So, halu-haluin lang natin at talaga namang mabango na yung ating niluluto. So, dito, lalagyan natin ng tubig para naman ito yung uh, talagang uh, magpapalambot sa ating uh, karne. So, maglalagay lang ako rito ng mga isa't kalahating litro ng mainit na tubig para naman mabilis nang kumuluto. Kung meron kayong pressure cooker ay pwede rin naman na yun ang gamitin ninyo para mabilis nyong mapalambot. Pagkatapos kong malagyan ng tubig ay hahaluin ko muna at dito maglalagay po ako ng laurel para po makapagbigay din ng bango dun sa ating uh, sinabawan. So dalawang piraso lang ng dahon ng laurel at maglalagay din ako ng sibot.
Ito po ay nabibili sa palengke. Maganda po ito dahil mabango po ito sa ating uh, niluluto. Pero kung wala kayong mabilhan yan, optional naman po yan kahit wag na kayong maglagay. Pero kung meron, mas mainam. Then, takpan natin. Makalipas ang ilang minuto, kung mapapansin nyo yung ating uh, tubig ay nag-drain din. So, tatanggalin na natin yung dahon ng laurel at yung sibot na nilagay natin kanina. So, hanapin ko lamang dito. Ayan. Tatanggalin na natin yan para kapag sinerve na natin, wala na tayong mga inaalis. Dire-diretso na lang talaga yung ating pagkain. So, hanapin ko pa yung iba. Pagkatapos kong matanggal, nag-add ulit ako ng isang litro ng tubig kasi hindi pa malambot yung ating karne. Kaya naman tatakpan ulit natin to at hayaan natin kumulo. At makalipas lamang po ang ilang minuto, ayan, matagal-tagal din na pagpapakulo to ha. Naglalagay na tayo ngayon ng beef cube. Yan naman ay optional. Pwede kayo maglagay ng mga pampalasa na nais ninyo kung ano yung tingin nyo eh magpapasarap sa inyong ulam. So hinalo-halo ko lamang at tatakpan ulit natin yan. Saka natin yan mamaya babalikan. So eto na nga, makalipas din ng isang oras mahigit nating pagluluto, napalambot ko rin yung ating karne. Kaya naman pwedeng pwede na itong iserve. Pero bago yan, maglalagay tayo ng spring onion at sotanghon. So yan naman po ay optional pero masarap po kapag may sotanghon tong ating niluluto. Nako mga manay, sana po ay itry nyo to dahil siguradong uulit-ulitin nyo dahil sa sabaw pa lang ay panalong-panalo na. Mag-a-add din ako ng patis, pampalasa, pwede rin naman ng asin kung ayaw ninyo ng patis. At dahil okay na to, pwedeng-pwede nang iserve sa inyong pamilya. At eto na nga, magpe-plating na tayo. Kaya naman muli, ako po ang inyong madiskarteng nanay. Maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay. Kaya naman sa ating mga mami na nanonood ngayon, ingat po lalo na ngayon na talagang maulan, uso ang sakit. Kaya naman talagang doble ingat at lalo na maghain tayo ng mga masustansyang pagkain na pwedeng-pwede natin ihain sa ating pamilya. Magkita-kita po ulit tayo sa susunod. Paalam!